Ito yung araw-araw na tinatahak namin pagpasok sa trabaho. Yan. Ayan o. Ganda ng bahay. Araw-araw yan ang tinatahak namin. Magbike, maglakad. Ito. Itong Malaysia. Tingnan mo. Malaysia nga ba? Ito ang Malaysia. Ayan. Mm-hmm. Etong park na to, maraming nagja-jogging dito. Paminsan dito rin ako nagja-jogging. Madaming nagja-jogging dito. Sarap mag-jogging dito, sariwang-sariwa ang ano, ang hangin. Ayun no, dami mga nagja-jogging. Walking, walking. Yung bike ko kasi ay binaklas ko na at mamaya ikakahon ko na yun. Talagang ano na, palipat na kami ng Indonesia. Yun lang talaga ang choice. Dami nila oh.
Ayan oh. Good morning! Minsan no, binababa ko dyan yung hagdanan, yung bike ko dyan, no. Sa hagdanan na yan. Hmm, di ba? Morning! Sarap dito. Sarap mag-jogging. Walking, walking. Minsan dito ako umiikot magbike, practice. Ganda, oh. Ewan ko kung anong gagawain dito. Tumabingi na nga eh, oh. Tumabingi na siya. Ayun, oh, tumabingi. Ewan ko kung anong gagawin diyan. Ano kayang gagawin dyan? Samahan niyo ako, pasyal-pasyal tayo. Laki ng dilim, oh. Hmm? Ay, sorry. <laughs> Good morning!
Pahon. Oh. Malaysia. Oh, yan ang Malaysia. Hmm, Malaysia. Ang ganda. Makapuno. Di ba ginugulay yan? Ito makapuno. Makapunong-puno. Ayan guys, oh, ito yung dito pag may nagpapagawa ng bahay o anumang mga baso-basura. Hindi pe pwede yung tatambak at tatapon-tapon mo lang dyan sa gilid-gilid. Dito, aarkila ka ng ganyan, oh. Diyan mo itatapon lahat ng basura mo o anumang hindi na gagamitin at sila na ang magtatapon. Pero may bayad yan. Arkilado yan. Ganyan dito, ayun, oh. Hmm, toilet on the street. Ayan na, nasa labas na tayo ng highway. Naku, naambon na. Nasa labas na tayo ng highway. Ito na, highway na to. Ayan. Laki ng dilim, oh.
Sa labas na tayo ng highway. <clears throat> Ito ang ating tatakin. Naambon. Hindi pa naman ako nakapagsombrero. Okay naman dito maglakad, exercise pa nga. Yung mga maliliit na store. Yan. Yan, nailibot ko kayo kahit na papano dito sa aming lugar. Naambon. Mga naghihintay ng transport. Naghihintay ng transport yan mga yan. Yan, factory na yan. Factory na yan. Laki niyan, factory na yan. Oh. Araw at gabi ang trabaho dyan. Doon yung sa amin, sa gawing unahan. Daing ng bakante rito. Ay, mga morning restaurant yan. Hindi ka magugutom dito. Ang mga restaurant dito, mayroong umaga, may tanghali, may gabi. Hindi ka magugutom dito. Lalo na abangan transport. Wala na.
Tawid na ako. Hmm, ayan. Ang dinadaanan, no? Papunta sa, ayan na, papasok na kami ng factory. Ito, factory din to. Pilipinas! Ay, Pilipinas. Malaysia pala. Akala ko nasa Pilipinas lang. Akala ko nasa Pilipinas. <laughs> Malaysia pala to. Ito pala ang Malaysia. Ayan, oh. Oh. Malaysia. Lalaki ng saging, oh. Lalaki. Oh, ganyan lang yan talaga. Senyorita. Saging gubat kung tawagin nila. Saging gubat.
Lapit na ako. Ayan na ang aming factory. Tingnan mo ang kalakihan. Factory namin. Oh. Ayan, laki ng factory namin. Hanggang doon pa yan ang gate. Ito first gate. Alang security dyan doon sa kabila. Yan katapat na yan, mga restaurant. Kaya walang gutom din eh. Oh. Kung sinisipag ka lang sa tanghali ay tumawid dyan, makabili ka na ng pagkain mo. Cellcom, ah, cellphone satellite. Ito ang parang S M sa atin. Yan, dito ay Lotus. Parang S M yan. Laki yan. Parang S M. Kaya ito, tapos ito ang factory namin. Ayan. Factory. Ayan ang factory namin. Hmm. Hmm? Palagay ko wala na akong gagawin. Pag wala, mag-file ulit ng leave. <sighs> Siya kung gusto dito pumasok. Hmm. Ayan na guys. Ito na. Ayan na. Scan muna tayo. Alright. Hmm. Ayan ang aming factory. Oh. Ito. Ayan. Oh. Laki oh. Hanggang doon yan. Doon sa dulo na yun. Yun. Hanggang doon. Hanggang sa dulo. Pasok. Dilim.
Ayan ang gagawin ko, babaklasin ko yung mga yan. Ayan mga table na yan, babaklasin ko yan. Tsaka doon sa kabila. Yan lang ang gagawin ko. Maghapon. Yan ang gagawin ko maghapon. Ito, tatanggalin ko na to. Kalungkot ng factory namin, oh. Madilim. Lagyan natin yung ilaw. Ayan. Ayan ang factory namin, oh. Ayan, nakasalansan na lahat. Oh, nakasalansan na lahat yan. Hmm. Lahat yan, empty na, oh. Ayan, oh. Empty na lahat. Hmm. Kalungkot, di ba? Dati, yan, punong-puno yan, eh. Ngayon, empty na lahat, oh. Wala nang gamit. Ay. Oh. Salansan na lahat ng machine. Ready to go Indonesia na yan. Hmm. Hintay lang ng ano. Waiting for the trucking. Waiting the container. Hmm, lahat yan. Hmm, impake na, oh. Impake na lahat. Hmm. Impake na lahat yan. Hmm. Already. Ah, empty na. Hmm. Hmm. Merry Christmas. Yan na lang natitira sa aming ano. Yan na lang natitira sa aming Pasko. Wala na, oh. Bakante na lahat. Bakante na lahat yan. Hmm. This is my oh, eyeball. Ang aking plant. Hmm. Tingnan yung ano ko, guys. Yung plant ko. Sayang to. Ito na, ang aking highball. Ang aking highball, ayan na. Oh, tinambak na lahat dito. Ay, ano yan?
Ilan lang naman ang gagawin. Mag-peking-peking. Ah, mag-peking-peking. Peking na lahat yan eh. Ready to go na yan. Hmm, sasakay yan sa container papuntang Indonesia. Hmm.